Gumawa po tayo ng buko pandan. Kinayod ko na po yung buko at saka syempre yung gulaman, pinakuluan ko na po yan at uh, in-square-square ko po at yung iba kinayod ko na parang buko. Syempre ilagay na po natin yung ating uh, gatas, ang ating condense. Syempre yan po ay ipag-mix-mix lang po natin lahat ng mga sangkap. Uh, tapos ayan po, nilagay ko na po yung condensed milk, yung may krema po siya para mas malasa. At saka syempre yung ating cream, Magnolia cream. Syempre lahat po yan ay pinagmix-mix ko, pati yung cheese. O diba mga lalabs, ganyan lang po. Syempre halu-haluin lang natin ang mga sangkap po na yan. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo magdagdag ng ibang ingredients na gusto po ninyo.
Wow.
Pwede po kayong maghalo dyan ng kaong, nata, at nasa sa inyo na po yung mga ingredients na gusto nyong ihalo. Syempre kung natatabangan po kayo sa tamis, ako po natatabangan, kaya nagdagdag po ako ng asukal. O diba? Syempre halu-haluin lamang natin mga lalabs. O diba? Napaka-krema. At ayan na nga po, sinalin ko na sa mga lalagyan. O diba? Pak na pak po yan. Nakagawa po ako ng sixty cups. Plus meron pa pong konting sobra. O diba mga lalabs? Napakasarap. O diba? Napakasarap mga lalabs ko. Nasa sa inyo na po yan kung ano ang gusto nyong mga ilagay pa. O paano? Ganyan lang po at ako'y natapos na. Thank you po sa inyong panonood. Maraming salamat.